Paano i-connect ang channelize or analog sa digital? Yan. Paano sila magkakausap? Ang kailangan lang dyan ay Chirp na software. Nakaka-download niyan uh, via online. Yan. Ngayon, para ang inyong digital makakonect sa channelize, kailangan meron kayong software. O meron din namang nada-download. Meron din nada-download sa ano, sa Google. Pero pinakamaganda, para lahat ng channel, lahat ng channel nito, mako-connect nyo sa digital. Meron kayong frequency. Ngayon, para makakonect kayo dito, para malaman nyo ang mga channel nito o yung frequency na nasa loob, gagamitan natin yan ng yan ito. Ito yung programming cable. Yan. Tapos, ipa-power on natin. Ngayon, pag naka-power on na kayo at na-connect nyo na yung cable dito sa Baofeng na B F eight eight S. Ayan, check natin yung uh, balik convert ko lang ang battery nito. Pero buhay pa naman to. Yan. B F eight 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 S. Ngayon ang gagawin nyo, ito yung port. Yan. Comfort. Ito yan, yung cable na yan. Yan. Isa-set nyo yan dyan. Tapos sunod, vendor, yung brand. Yan, Baofeng. Ngayon, sunod yung model. Model ng Channelize. Netong Channelize or analog kung tawagin nila. Pag naset mo na yan, pag naset na yan, i-okay na natin yan. Pero bago pala lumabas ito, bago lumabas yan, pipindutin nyo yan dito. Ay, nakalabas. Mamaya na lang. Pag na-set na yan, i-okay nyo na. Uy, ayaw. Ulitin natin.
Yan. Hintayin nyo yan hanggang mapuno yan. Yan. Kaya siya nagkukulay green kasi binabasa niya. Yan. Ngayon, ayan na lahat. Yan na lahat ng frequency na nasa loob. Ngayon, pag nabasa na yan, pwede nyo nang tanggalin to. Yan, tanggalin. Pag natanggal na yan, eto naman. Yan, binuhay ko na. Pwede naman yan kahit buhayin. Tapos, isasalpak natin ang programming cable. Ayun na. Ano to? Ayun, pag naisaksak na yan, punta tayo dito. Punta tayo sa radio. Tapos, download radio. Ito yung kanina yung sinet natin. Ngayon, dahil U B eighty-two ito, itong digital. Hanapin na, ayun, ito U B eighty-two. Ayan. Yes lang yan ng yes. Tapos, ano, ganun din. I-okay din natin. Tapos, mag-loading din yan. Tapos, bali gagawa siya ng panibagong folder. Hintayin lang natin mag-green yan. Mapuno. Yan. And dahil wala tong laman, bali ang laman netong U B eighty-two ay eto. Yan. Pero buburahin na natin yan. Delete lang, delete. Pipindutin nyo lang yung backspace. Ngayon, yung channelize, para mailipat natin, para mailipat dito sa U B eighty-two, punta tayo dito. Ayan. Tapos eto, Control A nyo lang yan, Control A.
Yan. Pag eto na control A na, right click, tapos copy lang. Ngayon, pag na-copy nyo na yan, balik na tayo dito sa U B eighty-two. Ayun o, U B eighty-two. Ito, eight eight eight. Balik tayo dito. Buburahin ko lang ito. Tapos, right click, tapos ipipaste nyo lang. Copy paste lang yan. Oh. Oh, ayan. Ayun. Ngayon, pag na-paste nyo na dito, pupunta tayo ulit sa radio. Pagkapunta sa radio, upload naman ngayon. Ibig sabihin, lahat ng ito, ipapasok natin sa radyo, sa U B eighty-two. Upload. Ayan, lalabas ulit yan. Check ng model, saka brand. Tapos okay lang. Yan. Tapos pag lumalabas to, i-don't nyo na lang yan, don't. Yan, tapos okay lang. Yan. Hintayin lang to. Hintayin na magkulay green lahat yan. Mag one hundred percent. Pag natapos yan, yung lahat ng U H F nandito na yan. Yan. So, ibig sabihin, yung mga U H F nandito na. Ngayon, i-check natin yan. Patayin muna natin. Yan. So, yung zero. Eh, bali, ito yung channel one, eh, yung zero. Dapat pala sa baba. Pero ayos lang yan. Bali, ang zero niyan, one. one, two, three, four. Ito, testingin natin.
Ayan o. Hmm. Ayan. So, ibig sabihin connected na siya. Makakapag-usap na silang dalawa. Tapos dito naman tayo.
Tulog na ako na magla-live na ako.
Ayan o.
Bukas na baka hindi pa umuwi. Oo, hindi na mamaya.
Ayan. Ganun lang yung gagawin. Wag nyo nang, wag nyo nang iisa-isahin. Pupunta kayo ng Google, i-search nyo yung frequency default. Wag na, matatagalan lang kayo nun. Download nyo lang yung software na to. Ayan, Chirp. Ayan. Tandaan, ika-copy nyo to ha, ika-copy. Ito yung laman ng, ito yung laman ng, ito, nitong channelizer analog. Ayan. Tapos, ipipaste nyo dito. Yun, ganun lang, ganun lang gagawin nyo. Sundan nyo lang yan.